Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril twenty-eight, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang unti-unting bumubukas ang araw na ito, isang malakas na enerhiya ang tila nag-aanyaya sa iyo upang lumapit sa mga taong mahal mo sa buhay. Ito ay panahon ng koneksyon at init, kung saan ang mga ugnayang matagal mo nang pinapahalagahan ay tila muling magniningning sa kakaibang liwanag. Ang pagkakaroon ng pagkakataong makasama ang mga taong tunay mong pinahahalagahan ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan, kundi isa ring paalala na sa gitna ng abalang mundo, may mga damdaming kailangang alagaan, may mga koneksyong kailangang ingatan, at may mga alaala na dapat pang buuin. Ang pagiging bukas sa damdamin ng iba at ang kakayahang makinig ay maaaring magbigay ng paghilom hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa sarili mong puso. Ang araw na ito ay tila isang paanyaya sa pagninilay sa kahalagahan ng mga taong kasama mo sa araw-araw. Pagnilayan mo kung gaano sila kahalaga sa iyong buhay, at kung paano mo na ipapakita ang iyong pasasalamat sa kanilang presensya. Ang pagyakap mo sa mga pagkakataong ito ay maaaring maging susi sa mas malalim na koneksyon at mas makabuluhang ugnayan sa hinaharap. Sa pagbibigay mo ng oras at pansin sa iyong mga mahal sa buhay, natututo ka ring magpahinga mula sa sarili mong mga alalahanin at sa halip ay palitan ito ng kapayapaan at pag-ibig. Habang nilalakbay mo ang mga oras ng araw, mararamdaman mo ang impluwensya ng matatag at mahinahong enerhiya. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, may kasamang tiwala at tiyaga, isang pakiramdam ng katatagan na tila ba may patnubay kang hindi mo man nakikita, ngunit batid mong nariyan. Isipin mo kung paanong ang iyong likas na sigla at alab ng damdamin ay naghuhugis sa mga layunin mo. Hindi mo kailangang magmadali. Sa halip, pagtuunan mo ng pansin kung paano ang bawat aksyon ay maaaring humantong sa isang mas makabuluhang resulta. Sa paglalim ng iyong karanasan ngayong araw, magandang tanungin ang sarili, paano mo ginagamit ang iyong lakas para sa mas mabuti? Sa bawat proyektong hinahawakan mo at sa bawat relasyon na iyong pinangangalagaan, may mga intensyong isinusulong. Sikaping maging malinaw sa sarili ang mga layuning ito upang hindi ka maligaw ng landas. Alalahanin na ikaw ay isang nilalang na may matibay na paninindigan at matibay na puso, at sa bawat desisyong ginagawa mo ay may kakabit na pananagutan.
Isang paalala rin ngayon ang kahalagahan ng pag-aalaga sa sarili, lalo na sa pisikal na aspeto. Ang kahalagahan ng tamang pag-inom ng tubig ay hindi lamang tungkol sa katawan, kundi pati na rin sa isipan at damdamin. Gaya ng araw na patuloy na nagbibigay ng liwanag, kailangan mo ring punuin ang sarili upang patuloy na magbigay ng init at pag-asa sa iba. Huwag hayaang mapagod ang iyong liwanag dahil sa kapabayaan. Maglaan ng ilang sandali upang magpahinga, huminga ng malalim, at maramdaman ang katahimikan ng kasalukuyan. Ito ay isang paanyaya na huwag kaligtaan ang maliliit na bagay na nagbibigay buhay sa iyo araw-araw. Sa mga simpleng gawain, tulad ng pag-upo sa tabi ng halaman, paglalakad sa damuhan, o pakikipagkwentuhan sa isang matagal ng kaibigan, maaaring maramdaman ang kapayapaan at kaligayahang hindi kayang tapatan ng material na bagay. Sa simpleng pagtikim ng paboritong pagkain o pagtingin sa isang magandang tanawin, nabubuhay muli ang pagkamangha at pasasalamat. Ito ang mga karanasang nagpapalalim sa ating pag-unawa sa kasiyahan at tunay na yaman. Ngayong araw, huwag mong ipagkait sa iyong sarili ang karangyaan ng mga tahimik na sandali. Hindi kailangang maging magarbo ang lahat ng bagay upang ito ay maging makahulugan. Ang simpleng yakap, ngiti, o mensahe mula sa isang kaibigan ay maaaring magdala ng pag-asa at lakas. Sa bawat sandaling pinipiling magmahal at magpakumbaba, ay nagkakaroon ka ng kapangyarihang pagandahin ang mundo ng iba. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay kahel, simbolo ng sigla, inspirasyon, at masiglang enerhiya. Ang kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na tapang upang ipahayag ang iyong damdamin at makipag-ugnayan ng mas totoo. Ang mga masuswerteng numero ay labing pito, tatlumput dalawa, at apatnapu't lima. Isang maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagtulong sa isang taong hindi mo inaasahang matutulungan mo, isang kaibigang kailangan ng payo, isang kamag-anak na naghahanap ng aliw, o kahit isang estranghero na nangangailangan ng kabutihan. Ang ganitong klase ng kabutihang loob ay hindi lamang nagbibigay saysay sa kanilang araw, kundi nagiging salamin ng kadakilaan sa iyong puso. Ang payo para sa iyo ngayon ay ito, manatili kang tapat sa iyong sarili, habang patuloy na nagmamahal sa iba. Huwag mong hayaang mawala ang iyong ningning sa kagustuhang magbigay sa lahat. Mahalaga rin na punuin mo ang sarili upang may maibahagi ka. Sa pag-iingat mo sa sarili, mas nagiging buo kang tao para sa mundo. Sa pagtatapos ng araw na ito, naway mapagtanto mo kung gaano kahalaga ang bawat sandaling ginugol mo sa pagmamahal, sa pakikinig, sa pagtawa, at maging sa pananahimik. Hindi laging kailangan ng malalaking tagumpay upang masabing naging makabuluhan ang isang araw. Minsan, sapat na ang pag-iral ng may pagmamalasakit, sapat na ang pagiging naroroon sa mga taong nangangailangan ng presensya mo. Ito ay araw ng pagbabalik sa puso ng mga bagay.
Isang araw ng pagbibigay ng halaga sa mga tunay na mahalaga. Isang araw na hindi kailanman mawawala sa alaala kung itatangi mo ito ng buong buo. Sa iyo na isinilang sa ilalim ng Leo, taglay mo ang apoy ng tapang, sining, at pagkakawang gawa, hayaan mong muling umapoy ang mga ito, hindi para lamang sa iyong sariling liwanag, kundi upang pagningasin din ang liwanag ng iba. Magpahinga kang may ngiti, magpasalamat sa bawat minuto, at alalahanin, ang puso mong marunong magmahal ay ang pinakamalaking biyaya mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.